Ang mga angel numbers ay mga gabay sa ating pang-araw-araw na buhay para sa ating soul's journey and quest. Ito ay nagdadala sa atin ng mensahe upang makapag-isip ng naaayon sa ating layunin at misyon sa buhay. Kapag madalas nyo nang nakikita ang mga synchronistic o repetitive numbers sa inyong mga cellphones, orasan, license plate, resibo, libro at iba pa, maaaring may gustong iparating sa inyo ang universe sa pagkakataong ito. Kung madalas nyo nang nakikita ang number twenty twenty, alamin nyo ang ibig sabihin at mensaheng nilalaman nito na hatid ng mga spirit guides o angels sa inyo. Ano ang mensahe at kahulugan ng angel number twenty twenty? Ang number twenty twenty, ayon kay John Sacred Scribes, ay nagdadala ng parehong enerhiya at katangian ng number two at zero, both appearing twice, amplifying their influences. Ang number two ay nagre-resonate sa vibrations at attributes ng service and duty, balance and harmony, adaptability and diplomacy, cooperation and consideration, receptivity and love. Nakaugnay din ang number two sa partnerships and relationships, intuition and insight, faith and trust, and serving your divine life purpose and soul mission. Ang number zero naman ay nagdadala ng energy of the God Force and universal energies at pinatatatag ang vibrations ng numerong nakakasama nito. Number zero resonates with developing one's spiritual aspects, the beginning of a spiritual journey, eternity, infinity, oneness, wholeness, continuing cycles and flow, potential, and or choice, and the beginning point. Ang angel number twenty twenty ay humihimok sa iyo na magpakita ng compassion, diplomacy, consideration, and adaptability sa pagbibigay serbisyo mo sa iba sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kinakailangan mo ding magkaroon ng balanced, harmonious, and peaceful outlook in all areas of your life.
Ngunit kinakailangan mo ding manindigan sa iyong mga personal na paniniwala at kumilos ng naaayon dito. Marami kang gustong makamit sa lifetime na ito. At sa pamamagitan ng iyong debosyon at inner wisdom, magtatagumpay ka na matupad ang mga ito sa lahat ng aspeto. Ang mga angel ay magbibigay sa iyo ng patnubay at lakas na magbibigay daan sa iyong buhay na may love, harmony, compassion, and balance in order to serve your life purpose and soul mission with enthusiasm and optimism, and with faith and trust in the divine. Ang angel number twenty twenty ay may maaaring magawa sa iyo na mga imposibleng pangarap na maging posible. May mga magagandang bagay nang nagaganap sa iyo ngayon na magkakaroon ng malaking benepisyo sa iyo in the near future. At kahit pa man hindi mo pa nararanasan ang malaking oportunidad na ito sa iyo ngayon, maniwala ka lang na ito ay malapit nang maganap sa iyong buhay. Sinasabi lang na kinakailangan mong tingnan ang bigger picture ng kaganapang ito at gawin mo ang mga detalye na kinakailangan para sa magiging bunga nito na magbibigay ng magandang swerte sa iyong spiritual at material na pangangailangan. Be diplomatic, cooperative, and loving kung ikaw ay makikipag-ugnayan sa ibang tao. At sa pamamagitan nito, ikaw ay magkakaroon ng marami pang blessings sa buhay. So, yun na lamang po muna. Peace, love, and light. Thanks for watching.